Alam mo ba ang misteryo ng higanteng perlas na natagpuan sa Palawan? Alam mo ba na ang pinakamalaking perlas sa buong mundo ay natagpuan mismo sa Pilipinas? Isang mangingisda ang hindi sinasadyang nakadiskubre nito at halos isang dekada niyang itinago bilang pampaswerte. Ano ang kwento sa likod ng perlas na ito? Alamin natin. Saan natagpuan ang higanteng perlas? Ayon sa tala ng Palawan Provincial Tourism Office at Guinness World Records, ang pinakamalaking perlas sa mundo ay natagpuan sa karagatan ng Palawan, Pilipinas noong 2006 ng isang lokal na mangingisda. Gaano kalaki ang perlas? Ang perlas ay may timbang na 34 kilograms, 75 pounds, at may haba na 61 centimeters, 24 inches, halos kasinlaki ng isang bata. Dahil sa laki nito, tinalo nito ang dating world record holder na Pearl of Laoso, na natagpuan rin sa Pilipinas noong 1934. Magkano ang halaga ng higanteng perlas? Ayon sa pagtataya ng mga eksperto, maaaring umabot sa mahigit $100 milyon ang halaga ng perlas, na ginagawa itong isa sa pinakamahalagang likas na kayamanan ng Pilipinas. Paano natuklasan? Natagpuan ito ng isang mangingisda matapos itong sumabit sa angkla ng kanyang bangka. Sa loob ng 10 taon, itinago lang niya ito sa kanyang bahay bilang pampaswerte, hindi alam ang tunay nitong halaga. Noong 2016, opisyal itong ipinakita sa publiko at kinilala ng Guinness World Records bilang pinakamalaking natural na perlas sa mundo. Ano ang nangyari sa perlas ngayon? Ang perlas ay kasalukuyang nakalagak sa Palawan, Philippines, bilang isa sa mga pambansang kayamanan ng bansa. Isipin mo, 10 taon lang itong nakatago bilang pampaswerte? Ngayon, ito na ang pinakamalaking perlas sa buong mundo. Ano pa kaya ang mga nakatagong yaman sa ating karagatan? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.